Hello mga kalikot, welcome back sa ating YouTube channel, no. Meron ako ditong capacitor. Capacitor ng washing machine yan, no. Motor ng dryer. Motor ng dryer to. Good to, no mga kalikot. Good na motor yan. Tapos ito drawing. Uh, drawing ko, no, pasensya na sa drawing natin, hindi kasi tayo mag-drawing eh. Marami kasi sa atin mga baguhan nalilito kung paano nga ba natin ikakabit capacitor dito sa mga sa tatlong wire na to, no. Kung saan nga ba dito yung tamang pagkabit ng capacitor tsaka tamang pagkabit ng live two twenty A C, no. Para malaman natin, eh, dito sa ating capacitor, makikita naman natin dito sa spin dryer tayo, kailangan dito tayo sa mababang U F. Meron tayo ditong five U F. Ito, ibig sabihin, ito yung spin dryer, no. Itong ten U F, ito yung sa wash. Makikita naman natin naka-indicate dito yung kung anong kulay na ikakabit natin. So nandito tayo sa spin. So ilalagay natin to sa five U F. Sa five U F dito sa spin. Ito yun, gray. Ito, itong ano, itong green sa wash. Tinape na natin para hindi magkadikit. Ito naman tayo sa motor. May nakalagay dito blue, red, black. Siyempre sa ating mga baguhan, hindi natin alam kung saan natin dito ikakabit yung dryer kasi dryer to eh. Saan yung capacitor. Meron ako ditong drawing. Nakalagay dito five ohms to twenty volts A C. Tapos ito eight ohms sa capacitor. I-test natin, no, para makita natin yung sinulat ko kung tama ba. Set na lang natin yung tester natin sa range ng one K. Kailangan natin siyang iset, no, zero. Dito tayo sa wire ng dryer. Ito, no. Didikit natin dito. Ito, may na-reading tayong five watch, five ohms. Hanapin natin yung five, five ohms, no. Ito nga, nakita natin. Ito, ito five ohms. Ito. five ohms yan. So, nakita na natin yung five ohms. Ibig sabihin, ito yung live two twenty. Easy, no? Kabit natin, no? Para makita nyo. Ito, meron akong cordon dito. Lalagay natin yung sinasabi kong five watts. five ohms. five ohms. Ito yan. Titest natin ulit para yun, no? five. Kahit baliktaran yan, five pa rin yan. five. Kahit baliktaran, okay lang. Lalagay natin, no?
Yan. Palagay na sa five ohms. Oh. May naiiwan tayo dito red, no? Isa pa. Ito, itong isa na to, sabi dito sa reading natin, eight ohms capacitor. Maghanap tayo ng eight ohms. Doon natin ilalagay yung capacitor. Test natin dito sa kinabitan natin kung nasan yung eight ohms. Ilan to? four ohms. Hindi yan, no? Dito, ayun, no, mga kalikot, no? eight ohms, no? Ayan. Pakita ko sa inyo, ah. Malabo, no? Pero eight ohms yan. Ayan, no? eight ohms. Diyan natin ikakabit yung capacitor. Kabit natin, no? Kahit baliktaran to, okay lang. Ito yung nag-iisa. Ito, dito. Test natin ulit. Yan, no? eight ohms. Kahit baliktaran mo i-test yan, mga kalikot, no? eight ohms pa rin yan. Yun. So, ibig sabihin, nakaset na, no? Nailagay na natin. Ito. Titape lang natin, tapos susubukan natin. Ito, mga kalikot, no? Na-tape na natin. Temporary tape lang naman to. Ito. Ang importante, hindi lang siya magdidikit. Ito yung mga inano natin kanina, mga dinemo natin kanina. Ngayon, susubukan natin. Paikutin natin. Subukan natin. Ito, mga kalikot, no? Sasaksak natin, no?
Ayun mga kalikot, oh. Ayun oh. Diba mga kalikot, tumikot. Ganun lang mga kalikot. Ulitin na natin. Ganun mga kalikot. Ganun lang mag paano natin maikakabit ng tama yung capacitor sa kanyang tatlong wire. Susundan lang natin to. Itong sinulat ko. five ohms to twenty sa Easy Live. Sa capacitor, eight ohms. Doon natin itatap yung capacitor. Kahit baliktaran, okay lang yun. Yun lang mga kalikot. Hanggang doon na lang ang ating video. Salamat sa konting oras na panonood. Bye-bye.